Sumuko na sa mga otoridad si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa na idinadawit sa iligal na droga. Ito'y matapos maglabas ng ultimatum si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagsuko. May report si Ina Andolong mula sa Malacañang. Ina, nasaan na daw si Mayor?
Pinky, nasa kustodiya na ngayon ni PNP Chief General Ronald De La Rosa itong si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa. Kinumpirma ito ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella ngayong umaga. Ani Abella, sumuko si Mayor Espinosa kay De La Rosa pero ang kanyang anak na si Kerwin ay at large pa rin daw sa mga oras na ito. Kahapon lang mismong si Pangulong Duterte ang nagbigay ng 24 na oras para sumuko ang mag-amang Espinosa dahil sa kanilang pagkakadawit sa drug trafficking. Kung hindi raw susuko ang mga ito, sabi ng Pangulo, magbibigay raw siya ng shoot on sight orders para sa kanilang dalawa. Noong nakaraang linggo na huling may kulang 2 milyong pisong halaga ng shabu ang limang empleyado ng mga Espinosa sa isang buy-bust operation sa Albuera, Leyte. Sa ngayon, Pinky, inaantabayan natin ang posibilidad na ipresenta mismo ni PNP Chief De La Rosa itong si Espinosa kay Pangulong Duterte dito sa Malacañang. Pero sa mga oras na ito, wala pa tayong nakukuha ang kumpirmasyon kung dadalhin nga ba dito ni PNP Chief De La Rosa si Espinosa dito mismo sa Palasyo ng Malacañang. Pinky?
Maraming salamat, Ina Andolong.